Yan, good morning. five A M ang ride out natin ngayon. Ako lang mag-isa. Wala si Heidi. Kaya, let's go. Kailangan makauwi tayo ng kahit mga alas siyete ng umaga. Dalawang oras lang ngayon natin. Padyak ngayon. Kasi pag naabutan tayo ng ma, siguro mga alas otso. <laughs> Init na siguro. Tansya ko nasa mga siguro twenty plus kilometer yung papadyakin ko ngayon. Iikot lang ako sa dati naming ruta. Ha! Yan, ito tong, itong bike na to, itong X M bike, yun. Ito yung ginamit ni ano ni Heidi. Last week nung pumunta kami sa ano, bike park. Ngayon, may lakad kasi kami. Kaya maaga akong nagano, <laughs> maaga akong lumabas. Tulog pa si Heidi. Hirap kung naka ano, nakatingga ka lang sa bahay, walang ano. Next week may bago ka naman pag pumadyak ka eh. Kaya pag may time, talagang <laughs> gusto ko talagang pumadyak. Bike park, ganito. Uh, road touring, parang touring ba? Yan, halos eight kilometers na yung ano, pinadyak ko, mga ganon. Nagpahinga muna ako dito. Ano, ano siya? Nasa tabi ng ano, ilog. Yan. Halos, halos, nasa mga, halos thirty kilometers yata to. Nakalimutan kong i-charge yung ano eh, yung, yan oh, yung mumurahin kong bike computer. Yan. Nakalimutan ko na kung ilang kilometer to. Galing sa bahay paikot. Pero parang nasa ano talaga eh, nasa halos thirty kilometers. Kaya pahinga ako dito tapos tuloy-tuloy na to. Let's go. At Ito talaga yung mga gusto ko eh. Ayokong yung palagi na lang ulit-ulit yung ride ko. Gusto ko bike park, ganon. O, dito naman road. Di ba? Parang masarap. Parang alternate ba? Na hindi nakakasawa. Padyak. Siguro, ang pinaka pinaka malayo na para sa akin, long ride na yun eh. Mga fifty kilometers yung na-ride namin. Kasama ko si ano, kasama ko si Heidi. Dapat ngayon, doon sana kami. Mishu to Okazaki. Pero <laughs> wala, hindi. Hindi bumangon. Ayaw daw niya. Kaya tayo, habang may pagkakataon, yan, right. Sayang yung ano, sayang yung panahon. Yes. Yes. Ah, friendly yung mga tao dito eh. Gusto pa nilang mabuhay. Pag gusto mo pa mabuhay, yan. Dapat friendly ka. <laughs> Let's go. Bilisan natin ang konti yung ano natin takbo para magka-uwi tayo ng maaga. Yeah. Goodness. Be happy. Life is beautiful, baby. Let's go. Ahon. Okay, nakalampas na tayo sa isang tulay. Tatlo pa yata eh. <laughs>
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Dimas.
Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time.
Dimas.
But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it.
Oh, ganda ng ano, no?
Can I just get some space? I don't have the heart for this.
Ganda ng view.
I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
Ah. Pa tayo kasi malayo pa.
Take me back to a place where I felt at home.
Bisa natin ng konti.
Take me back to a day when we weren't alone.
Kasi mainit na. Sakit balat.
Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Oh.
Take me back to an age when the world felt small.
Ito, masarap, lilim. Ew, ingay lang.
Way back before we blew it all.
Oh. Uy!
I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and thirst.
Grabe.
Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence, the volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it.
Yan o. Ito na yung pangalawang ano, tulay.
I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
Papuntang, papuntang Hikinan to eh. Ito, papuntang, papunta doon.
Take me back to a place where I felt at home.
Galing doon, galing Misyo, papuntang, papuntang Hikinan.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Ahon! Baby. Ah.
Diba? Di ba? Friendly yung mga tao dito kasi gusto pa nila mabuhay. Kaya, pag gusto mo pang mabuhay, maging friendly ka. Uy! <laughs> Ayan na yung pangatlo. Okay, mas. Okay. Punta natin yung pangatlo. Ah. Nasa pala ako sa ano? <laughs> Sa pang sa pang apat na tulay. Hindi ko pala na ano, na video yun, no? Iyan, oh. Yan yung pang-apat na tulay. Daan na tayo. Wala na tayong tulay na dadaanan. Let's go. Tapos dito kami nag kakamping. Nasa unahan. Ganda dito. Kahit mag-ingay ka na mag-ingay dito, walang makakarinig sa'yo eh. Ha!
Ew! Gas. Ay, nangangawit yung kamay ko dito. Napakahabang padyakan to dito. Sarap kaya dito pag ano, pag yung siguro mga four A M yan. Walang sasakyan dito eh. Sarap pumadyak dito eh. Eh, tayo pa. Dati pa siguro tayo eh. Bakit tayo lang tayo? Ako lang mag-isa. Let's go. Next week baka babalik ako sa ano, sa Gunzo Park. Sa Mikin. Mikin na yun siya. Sa Kuana ba yun? Banda. Yun. Balik ako doon kasi parang bago na yung ano nila eh. Yung, yung trail nila eh. Subukan natin doon. Alright. Doon sa dulo. Pahinga muna ako doon. Doon ko na ibabalik tong video na to. Let's go. Ayan. Dito ako dumaan sa likod. Dagat na to eh. Dito sa ano, kabila. Pahinga muna tayo dito. Kaisha dito. Likod ng Kaisha ako dumaan. Ayan. Diba oh. Dagat na to dito. Tapos may ano dito. Parang park siya. Napunta na kami dito ni ano, ni Heidi. Pahinga kami. Ito pa rin yung ruta namin. Tapos dumaan kami dito. Dito kami nagpahinga. Ngayon, ako lang mag-isa. Pahinga muna tayo dito. Right. May malilim dito. Maingay lang eh. Pero, relax.
Oh. Ingay dito. Yan o. So gami gami. Ingay. Ayos na tayo dito. Ang ingay ng mga <laughs> kuliglig na to. Eh. Ana, naka-recharge na tayo. Padyak ulit. Ahon, ahon. Iyo. Ha. Masakit na yung init. Bilisan na natin. Dami na sasakyan. Lipat nga tayo dito. Takot do. Natakot yung sasakyan eh. Hindi naman siguro dito dumaan. Dito na daan. Masakit na sa balat. Ang init. Yung grabe. Yes, buddy. Alright. Ah. Ah. Yun oh. Ah. Hingal ako dun ah. Siguro nasa mga eight kilometers pa siguro bago ko makaabot sa bahay namin. Ito ko na tatapusin to para hindi na humaba tong video na to. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Hanggang sa muli, ride safe sa lahat. Peace. Wee!